So ito mga ka-idol, ito yung mga lumang baril, no? Ito yung mga baril uh, na ginagamit sa panahon ni Emilio Aguinaldo. No? So tingnan natin, no? Ito espada to. Tingnan niyo mga ka-idol, so kahit ganito lang yung mga uh, kagamitan natin, ting pangdigma, so hindi pa rin tayo sumusuko, lumalaban tayo. So yun ang pusong Pilipino. So tingnan niyo. So bandang dito, makikita natin ng iba't ibang sapatos, no? So maganda pa rin mga ka-idol, no? Kahit medyo may katandaan na. No? Sa bandang dito naman, makikita natin yung mga kagamitang pangkain. Merong uh, kutsara, tinidor. Okay. Ito yung boots. Ito, salakot. Uh, ito yung presidential emblem. Ito shoulder strap with rank, no, of general. Okay. One yellow sun on the blue field made of gold metal thread. Ayan. Oh. Meron tayong ceremonial key. Uh, so, uh, yung cheese board, no, with cheese piece. Kikita pa rin natin. Ito yung tungkod, no, mga canes, iba't ibang tungkod ni Emilio Aguinaldo mga ka-idol. So sa bandang dito mga ka-idol, mayroon din tayong makikita na sandata, no? Mga espada, okay, iba't ibang uh, uh, mga so biruin mo, no? So ito lang yung ginagamit natin, no, nung unang panahon, pero hindi pa rin tayo nagpadaig, hindi tayo natinag, no?